Milo mas pinili si EJ Obiena imbis kay Carlos Yulo. Doktor siniwalat ang rason kung bakit hindi pinili ang dalawang beses na Olympic medalist. Naging usap-usapan ngayon ng mga netizens ang desisyon ng powdered drink brand na mag-organisa ng homecoming sa EJ sa halip na isa sa pinakamatagal nitong ambassador, ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Matatandaang si Carlos ay suportado na ng nasabing brand mula pa noong bata pa ito. Gayunpaman, ang brand ay hindi rin nakaiwas sa batikos mula sa ilang taga-suporta ni Carlos na inakusahan ito ng pagsuporta sa isang toxic family culture para sa hindi pag-imbita sa Filipino gymnast sa panahon ng homecoming. Naniniwala ang ilang netizens na nagtanggol sa brand na ito ang tamang desisyon para sa kanila na dumistansya kay Carlos sa gitna ng mga isyu ng kanyang pamilya. Naniniwala sila na ang tatak ay pro-promote ng mga tradisyonal na Filipino values na hindi umano ginagawa ni Carlos dahil tumanggi siyang makipagkita sa kanyang pamilya matapos manalo ng dalawang gintong medalya sa nakaraang Olympics. Naniniwala naman ang celebrity pediatrician at content creator na si Dr. Richard Mata na may dahilan kung bakit nagpasya ang isang sikat na brand ng powdered drink na ituloy ang pagkuha ng Filipino pole vaulter na si EJ Obiena bilang endorser sa halip na ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Dr. Richard na ang desisyon ng nasabing brand ay base sa kanilang target market na binubuo ng mga magulang. Bakit hindi si Carlos Yulo? Netizens nagtanong sa pagkilala ng Milo kay EJ Obiena. Answer, dahil alam ng Milo na ang bumibili ng Milo ay mga nanay, hindi mga girlfriends. Maaaring ang tinutukoy ng doktor ay ang kasintahan ni Carlos na si Chloe San Jose, na ilang beses nang sumagot sa mga magulang ng kanyang kasintahan at idineklara pa niyang tatapusin na niya ang cycle ng kulturang utang na loob. Matatanda ang kasalukuyang nahaharap sa kontrobersya si Carlos dahil sa publikong pagbibintang sa kanyang mga magulang na ibinulsa ang mga cash incentive na napanalunan niya sa kanyang mga nakaraang kompetisyon. Gayunpaman, itinanggi ng mga magulang ni Yulo ang mga paratang at ipinaliwanag pa nila na ginamit nila ang pera hindi para sa kanilang sariling pakinabang, kundi para masiguro ang kinabukasan ni Carlos. Samantala, positive image naman si EJ dahil sa kanyang ugali. Hindi man nakakuha ng medalya, kinilala si EJ ng nasabing brand at nag-organisa pa ng homecoming para sa kanya.